Thank you, Baba.
आ गया five hundred नहीं मिला, कम है, दिखा देने।
May binibili pa si Rabji, ah, Rabi Joy ng ano. Ano si Joby, may binibili pa.
বাঙালি বাঙালি বলে আপন মানুষ বেটা।
Daming prutas, oh. Sari-saring prutas. Ay lang, mahal lang po ang prutas dito eh. Mahal ang prutas dito. Sobra, mahal. Ano kayang prutas to? Yun. Laki. Parang ano. Ah, ano yata, Granada. Granada. Daming mga prutas dito. No? Sasarap.
Puntahan mo ko dito, Ben!
Daming mga dito, mga Pilipina rin. Maraming Pilipina.
Thank you! Thank you!
Mm.
Hoy, doon nga tayo tumingin ng chichirya. Manila!
Ano ba bibilhin? As. <laughs> Ayan, chichirya.
Kasi may mga better ones daw.
Hindi, hindi pa kita bumili sa binili natin doon chocolate at mura doon mga chichirya eh.
May chichirya ba doon?
Oo, bumili nga sa Laarne doon.
Hindi! Kakainin sa taas sana. Tingin tayo din yung pagkain.
Ah. Saan ba pupunta?
Tingin tayo dito.
Ah, sige. Malolobat na ako. Ah.
Dito tayo.
Ayan, mga ganyan. Malalambot.
Very good, ah, twenty dollar fifty cents. Very tasty, cheese.
Cheese. Very good.
Very, very good.
Mm-mm. Ito, ano to? Ha?
This one seven cents, ten dollar only. Very good quality, the China.
Ha? Ah, kalula, di naman magkano. Ah, ikot-ikot. Ah, sipag-sipag lang mag-vlog tayo. Para madami tayo maipon ng vlog dito sa Hong Kong. Para marami tayo may i-upload. Yahoo! Sige, naantok na ako talaga. Oh. Saan? Ah, dyan pala sa loob eh. Oh, meron na yun. Ayan, sa loob. Ayan. Ano ba yun sa loob na yan? Pasok!
eighty-five.
Ah, eighty-five. Giovanna. Ayan, Giovanna, oh. Jovan. eighty-five. eighty-five dollars. Hong Kong money. Yeah.
Walang iba.
So, yan mga kabanita. Ah, sana pa magustuhan nyo ang aking mga vlog ko dito sa Hong Kong. Alright.
Daily, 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 daily ang
Paano ikot-ikot ko kasi, ah, dito kasi ako ah, kumukuha ng linaw dito sa ah, likuran ng cellphone, pero sa harapan na malabo. Kaya iniikot-ikot ko po yung cellphone pag ako'y magbibideo. Alright, mag-aantay kami ng magbukas ng, ano, ng elevator. Kami, akit na kami sa taas para magpahinga na. Panibagong vlog po naman tayo ngayon.
Eh, muntik na naman mayan mawala kanina.
Ah, baba naman ulit tayo at tayo ay may bibili para sa bukas umaga ay tayo ay maaga magluto.
Nagpunta kami ng Tokyo ng Disneyland. Nawala na naman.
Ayan.
Kung hindi nakita ni
Hindi na.
Nakababa na kami lahat siya nagaga.
Ayan. Sakay kami sa elevator.
Macau, Disneyland.
P J.
No,
Hi po. Alam mo yung tinagpo namin kanina, nagbablog din.
no, no,
Sponsor.
Oo.
Dito, dito.
no,
Ay. Uh-uh.
Sila bukas.
Ay, hindi.
no, no,
Oo.
Tigigisa kami.
Mm.
Pero pag binili mo yun sa Pilipinas, seven thousand ang isa.
Sa pera natin.
Mm.
Ang tatlo, one, five thousand.
five thousand. Super sale. Kung malaki.
Ah, nag-sell sila, nag-sell.
Super, opo.
Nag-sell.
Bumili ka rin?
Ha? Yung tatlong piraso yun akin, kay mama, kay Dominic.
Ah?
Parang lumab- lumabas siya na five thousand, divide mo sa tatlo.
Oo.
Binili ka ni, binili kayo ni mama mo.
Lalabas po kami, bili kami ng pagkain para bukas ng umagang almusal. Kasi sa umaga, sarado pa kasi ito, lahat.
Sale naman ah.
Kaya,
Kung magbukas po dito, ano na, nine thirty na ng umaga.
Isipin mo.
Pero iba na may mga bukas na ang mga ano na tinda.
kayo.
Kaya ngayon, bili na lang kami para hindi na may bababa sa umaga. Magluluto na lang.
Oh, masarap pala tayo may bago sa Disney.
seven thousand.
Tapos,
Disney, mga ganun pala.
tsaka sa pangtanghali rin, bibili na lang, bibili na kami ngayon para hindi na kami bababa.
Kaya makasabay
Kasi uh, ang flight namin bukas ay alas sais
one thousand plus lang. At hindi mo ba nakita?
Ang dami namin.
ng hapon ang ano namin, ang flight.
Sa amin, labos
Pero kailangan uh, maaga kami pupunta doon sa airport para siguro mga one thirty o alas dos.
Ginrab ko na. Pangal, pang, dalawang ginagamit kong sapatos.
Doon na kami mag-aantay ng oras ng kasi gabi alas ang ano namin, uh, uwi ang ang dating
Three years ko na sapatos. Isa lang ang sapatos na ginagamit ko. Ate, isa lang ang sapatos na ginagamit ko.
Ah, kaya gusto mo.
namin sa Pilipinas.
Bumili na ako kayo kahit ano. Disposable na
Ibig sabihin, ikaw unang pumunta sa
Alin? seventeen!
Ang lakas ng hangin. Okay, yan. Uh, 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 kasama ko si C J, ang anak ko si Arnie, ang aking mga dalawang apo ko. Ayan.
May nagawa akong kasalanan sa inyo. Nagteteki ako ng tao. Nang teteki ako ng tao. Huwag nagagalit. Ayan, kaya nagkas may kamera
Naambon, naambon yata. Ayan. Bukas pa kaya yung bilihan? So yan, sarado pa ang tinda, sarado na ang tindahan, sarado na ang mga grocery. Uh, mga bukas na lang umaga. Bababa kami ng aking anak. Ayan. Kami uuwi na, babalik na kami sa uh, sa hotel.
Pogi ng anak mo.
Oh, ang lakas po ng hangin.
Naka-shirt.
Kaya kakunti na ang tao ngayon kasi mag-aalas dose na ng gabi. Sari-sari dito ang mga tao dito. May mga ano, ganyan, mga maitim, may mga ano.
Hindi, nakita
Pero dito marami, uh, mga nakikita ko mga Pilipina, Pilipino, marami po dito sa Hong Kong. Ayan. Panibagong vlog po tayo mga kabita. Good morning, good morning po sa inyo lahat. Yan, kakagising po lang namin. Ano ba oras na?
Ito sa mo.
Ay, nga pala. Ayan, alas seven fifteen na po ng umaga. Good morning, Beth.
Ah, good morning.
<laughs> Siya ang mama ni, ano, ni C J. Ayan. Uh, uwi na kami mamaya mga uh, alas namin siguro namin dito, out dito alauna, one o'clock mamaya.
Alauna.
Ng uh, tanghali yun, alauna eh.
Hapon. Hapon na. Hapon na yun.
Hapon na yun.
Hapon na yun.
Alauna na eh.
Ah, alauna ng hapon nga pala. Ano ba oras ang alis namin?
Ah, alas sais.
Ng hapon.
Mm-mm. Ng gabi.
Oo.
Ng gabi.
Gabi na. Oh.
Uh, gabi na. Kailangan alis kami dito ng ano, alas dose, di ba?
One.
Tanghali na. Kailangan ando doon na kami, out na kami ito alauna, tapos diretso na kami sa airport. Pero si, uh, si Ma'am Beth ay iwan ko dito kasi dito talaga siya sa Hong Kong. <laughs> Para pag uwi mo sa Pilipinas, baka hindi naman tayo magkita, ha?
Hmm?
Pag umuwi ka sa Pilipinas.
Eh, baka hindi nga po dahil saglit lang din ako nauwi eh.
Uh, uh, oo nga, kasi nauwi ka sa ano, sa sa ano, sa probinsya?
Sa Mindanao.
Mindanao. Uuwi siya sa Mindanao. Tada ka sa mga pamilya niya. Ayan. Hmm, wala niinom siya ah.
May tsaa dyan eh.
Hindi, ay, ayoko. Tubig mait, ma, sa umaga kasi iniinom ko.
Tubig.
Tubig maligamgam tuwing umaga.
Ah.
Para, kasi maghapon tayo tulog, di ba? Para malinis.
Ah.
Ilalabas yung mga iihi mo. Uh, diba?
Oo. Ganon din ako. Hindi na ako nainom ng malamig na eh.
Eh, nainom din ako ng kape pagkatapos ng uh, pagka inom ng tubig, man, ano. Ganyan sa bahay. Alright. Um.
Ay, sarado ang parking dyan.
<laughs>
Walang makapasok.
Uh, tulog pa kasi mga ano, tulog pa. Oh.
Mura pala ang mga chocolate nila.
Hmm.
three sixty yun.
Tulog pa. Tulog pa mga apo ko.
Bibili na lang kami three sixty din.
Ang mga apo ko sa tuhod, tulog pa.
Makita naman ang dito
Ang aking apo na ang pangalan ng aking anak na.
Ay,
Ayan, sila Arne, nasa balatog sila Arne. Ito, ito, ayan, baluktot.
natin si Sir, ano,
Ayan. Si Rabi Joy, at saka yung manugang ko, si Prince.
Ayan. Nasa ano kami sa...
Meron palang basar. Hindi naman namin matagpuan. Dito din.
Nasa ano kami, nasa thirteen, thirteenth floor. Ayan, hindi ako makapagsalita kasi mga tulog pa yung mga apo ko, anak ko, at saka yung mga anak ko, tulog pa. Ayan, dito ako sa kusina. Ayan, uh, dito po tayo mga KaBonita. At uh, samantala na natin ngayong araw na ito, last day na natin dito sa Hong Kong. Kailangan ay uh, mag-ready-ready uh, kami mamaya kasi mamaya hapon para sa is ay flight na namin. Kailangan maaga kami aalis dito. Ang out namin dito sa hotel ay alauna. Kailangan mag, maaga pa lang mag-prepare po tayo. Maaga pa naman, oh, medyo madilim-dilim pa. Alas siyete, seven twenty-five na yata. Ayan, kanina alas siyete, seven fifteen. Ayan, ito, alas siyete, madilim pa rin. Ayan. Ang oras kasi dito sa, sa Pilipinas, iisa lang. Ayan, maya-maya ay kami lalabas. Ayan. First time mamaya. Okay. Yung kagabi, lumabas kami ng aking anak. Bibili sana kami pangluto ngayong umaga, pang almusal. Kaso mo, mga sarado na lahat. Kasi pasado na po ang alas, alas onse ng gabi. Kaya mamaya, bababa ho kami, bibili ho kami ng uh, mga lulutuin ngayong almusal. Yan, si Joby. <laughs> Tsaka si, si Beth. Mm-hmm. Enjoy na enjoy.
Ang inyong konting ano, pamamasyal.
Ano, tinatahimik. Oo, ah, soul to soul. Full, full tank na full tank.
Kahit butas ang bulsa. Kaya nga pinadala na ng anak, dalawang libo.
Oo. Hmm? Magkano magpalit, magkano palit ang dala sa Hong Kong money?
Pinadala na.
Dalawang libong pesos.
Oo. Oo.
Mm.
one hundred plus.
Ano?
Ay, oo, gawa ng isang libo ay one hundred twenty-five. Mm, ako nagpa, ano sa airport.
one hundred.
Oo tayo.
Mm.
Parang ano yan eh, parang kalaki oh, binutasan.
Ganun ba yun?
Mm.
Ikaw na maglagay ng ano.
Mm-hmm.
Sulak na din naman yan.
Mm, mm, mm.
one hundred plus lang yun.
Hmm?
one hundred plus.
Mm-mm.
Saglit ang ano.
Saan ka ba pinadala? Pinadalhan?
Gcash.
Ah, GCash.
Paano magiging
Pwede, pwede mo naman gamitin yung GCash mo na ano yung pambili dito? Pwede.
Pwede yung GCash dito?
Oo. May pipindutin lang doon na Alipay, tapos may lalabas na ano, Q R code.
Mm. Kasi ang ginagamit namin dito yung GoTyme.
Pwedeng GoTyme, pwede yung GCash.
Mm, pala naman.
Ayun pala, kanina nakisama.
Kasi naglilinisin pa rin tayo.
Nalaman ko lang yan kasi nung iniintay ko kayo sa airport, may mga Pinay doon na ano, nag, naghihintay ng flight nila kasi na-stranded sila dito kasi papunta sila ng Dubai.
Mm.
Yung mag-cross country sila ba.
Mm.
Tapos, inaano nila, naka tatlong araw na daw sila sa airport.
Hala.
Aba.
Tapos, yun nga, inaano nila sa agency na, anong gagawin niyo na sa amin dito tatlong araw, wala pa kami maayos na tulog, wala pa kami maayos, wala pa kami, hindi pa kami nakakaligo. Tapos, ano yun, ah, pinapadala sila ng allowance through GCash.
Mm. Mm.
Mm.
Tapos, ang pagbili nila ng pagkain, yun, through GCash din, pero Alipay yung ano nila.
Mm.
May pinipindot, may pinipindot doon na Al- Alipay, tapos lalabas yung Q R code. Ganun ang ginagawa namin kahit saan. Bibili kami ng kahit mga tinapay, ganun.
Pala eh.
Tapos sinabi ko din, Joy, itry mo nga kasi baka ano. Ayun, gumana.
Kaya pala pala yung ah, pala eh.
Gumana siya. Sabi ko, ah, ganun pala. Pwede pala yun. Kasi nung umuwi ako ng Pilipinas, lagi ko nakikita sa S M, Alipay, GCash.
Alipay bigas.
Di ba? Sabi ko, ha, gumagana po dito.
Ano spell nun?
Huh?
Alipay.
Alipay, parang ganun, Alipay. Yung parang may kulay blue,
Ah, mm.
Alipay. Tapos sabi nung ano nung cashier sa S M, sabi niya, yes ma'am, ipakita niyo lang po sa amin yung ano, yung Q R code.
Hmm.
Sabi ko, ha? Akala ko hindi pwede, kaya yung pera ko sa Alipay, sinend ko lahat sa GCash. Pero gumagana. Init na.
Gumagana. Mm. Dito na lang ako.
Yung ating kanin ba, eh ano?
Bili ba tayo ng tubig na maligamgam?
Wala na tayong iluluto. Iluluto daw mga mamaya ng ano eh. Para magsisigang daw sila ng baboy. Saan pabibili ng kanin? Alas naman eh.
Kunin mo kakayak. Ha? Ayan, uh, kasama ko sa aking malai, si Joey. <laughs> Parang anak ko na si, si Raul, anak ko.
Ano naman?
<laughs> Kaya mo na, wala eh. Eh, anak ko si Raul eh. Alright. Sakay kami, naka, andito kami sa loob ng elevator, bibili kami ng ano, bigas at saka ano.
May nabibili ba dito?
Ha?
May Pilipina ka?
Mm.
May nabibili isang kilong bigas lang?
Ay, sa parking shop.
Doon nga sa bukas.
Meron.
Hindi, wala nga dun eh.
eight o'clock magbukas.
Oh, eight o'clock pa taas pa.
Ah, ano ba oras?
Alright. Yan, labas po kami. So, <laughs> bili kami ng uh, pagkain na ano, pang-almusal namin. Kasama ng tanghalian.
Mm-mm.
Tingnan natin kasi bibili kami ng bigas, wala na palang bigas. Ito ang aming palabas sa aming tinutuluyan dito sa hotel. Ah. Ah. Magalaw. <laughs> Magalaw ang aking cellphone. Sasa na po. Magalaw tayo dahil po nagtatakbo kami. Mm. Dito kami sa uh, Kim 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 Chua Kim Chai Chong Hong Kong. Kim Chang Chong Mangko Mangko. Kain sila. Oh. Pagka bukas na kaya yun? Parang sarado pa.
Ba, yun.
Pa, ito yata. Ayun. Ayan, yung green. Yung pangalan.
Sure ka?
Oo, oh, yung green. Hindi ba? Ayan, oh. Yan, yan.
Open na? Ah, no daw.
Ha?
Mamaya pa rin. Doon muna tayo sa ano.
Mga sarado pa. Umaga pa lamang, maaga pa, mga pasado pa lang, mga alas siyete. Wala pang alas otso ng umaga.
Anong oras na ba?
Ano, seven thirty-five.
Bumusyaw-busyaw na ako ng kunti na nararamdaman ko.
<laughs> Nagmasyaw-masyaw pala.
Ah, stop pala, stop.
Yeah, stop, stop. Aw.
Ayan, pwede na.
Ah, pwede na. Ah, di ba dito ay galing?
Oo.
Bukas na kaya yun? Sarado pa rin ano.
Mga sarado pa ang mga tindahan dito. Ang bukas lang dito yung mga pagkain, restaurant.
Akala ko bumili kayo kagabi.
Nang?
Ng panlahok.
Wala pa, sarado.
Kagabi. Pero lumabas kayo.
Oo, nagsarado. Ah, meron may pasado na alas onse gabi.
Ay, oo.
Alas onse na ng gabi, kaya hindi kami nakabili. Sarado na ho lahat.
Ang dumi din pala dito.
Mm, hindi, gawa ng mga dahon. Yung nagwawalis siguro dito mamaya.
Nang?
Magwawalis mamaya pa. Huhuhu.
Sarado ba ang three sixteen?
Ay, eto.
Oo, ito.
Ay, sarado pa. Ah, mamaya pa. Bukas. Ay, na, sarado pa. Oh. Dito ka kami na namili. Ayan, oh. Diyan ka na.
Shout out!
<laughs> Diyan kami na namili ng ano na pasalubong na pauwi ng Pilipinas.
Parang dito merong mga tiyanggi-tiyanggi din.
Oo nga eh. Kami
Wala na dyan, ata.
wala na.
Malalayuan tayo.
Kalsada, oh. Ganong kalinis dito sa Hong Kong. Pati kalsada, uh, niwawalisan tapos dinidiligan nila ng tubig.
Pinalilinis nila tubig.
Pinapalinis nila ng tubig. Ganong kalinis dito sa Hong Kong. Mm. Adidas.
Oo.
Adidas siguro mga sapatos yan.
Oo naman. Sapatos, tsinelas.
Diyan sabi mo na akyat tayo sa taas, sabi mo kagabi.
Oo, oo. Hindi, doon.
Oo. Ah. Kagabi, di ba?
Mamahal dyan.
Mahal daw dyan, Adidas. Sabi dyan mga gamit na mga ano, pagsuot sa mga katawan na mga kagaya ng mga damit, sapatos, so lahat andyan, no. Ang taas niya, no. Oh. Akyat ka doon sa taas. Mga bilihan ng mga ano, kung ano-ano. Hindi na kami nakaakyat dyan kagabi kasi daw mahal daw dyan. Pero uh, ang ano lang namin ay para lang katingin-tingin lang, maka, maka ano lang, ga, gala-gala, yan, ganyan.
Mga maganda dito. Isda. Ay, hindi pa, hindi pa.
Hmm.
Magandang patakaran dito, hindi katulad sa ating kahit walang sasakyan ganyan naka-stop, diretso pa rin mga tao.
Oo.
Eh dito, disiplinado.
Oo nga. Oo, disiplinado, ayan.
Aantayin talaga nilang mag-go.
Oo nga, ayan, oh.
Green, yan, red pa rin.
Ayan, red. Ayan, green na. Oh, ayan, tawid na kami.
Okay, pwede na.
Oh, ayan. Oh. Kahit saan na ang mga ano, patawid ganyan po. Hindi, hindi basta-basta ano, tatawid.
Ta. Oh, may tiyanggi-tiyanggi din din eh. Oh.
May bangketa din eh.
Oo, may mga bangketa. Mga tinda mga notebook.
Wala na ibang tiyanggian dito kundi yun.
Wala na, oo nga. Walang tinda ng mga sarado pa kasi. Ay, yung tinapay oh, sarap oh.
Oh, yan ang masarap na ibaon sa airport.
Oo nga.
Six dollar lang oh.
Dala ko yung ano eh, dala ang dala ko eh, dapat to.
Gucci oh. Ano tinapay?
Tinapay bilhin natin mamaya.
Oh, six dollar lang. Oh, di ba?
At fourteen dollar.
Gucci.
Dito malaki. Ay, ito may mga palaman na.
<laughs>
Ah, ano yun? Nine dollar oh.
Kaya corona, oh, dami tao.
Sa pang tinapay.
Tara.